Ngayon ko lang naisip na tama pala si ano dito, si Senator Tulfo. Naiintindihan ko yung point niya dito. Hindi sa kinakampihan ko si Senator Tulfo ha. Uh, law bender. Ang ibig niya sabihin, isa-isahin natin ah, uh, minsan kailangan nating baluktutin ang batas para ma-please natin ang mga tao o Filipino people. Yun ang pagkaintindi ko ha doon sa sinabi niya. So, ibig sabihin, kahit na hindi na dumaan sa due process, kapag gumalaw ang taong bayan, kailangan nating sundin yun kahit wala sa batas. Yun ang pagkaintindi ko dito kay Senator Tulfo. May tama siya dito ah, may tama siya. Halimbawa, itong isang politiko, uh, hindi pa nalilitis, hindi pa siya naakusahan base sa mga ebidensya, walang proof, pero nagrally or nag people power ang tao na ikulong yan dahil sa tingin nila, eh, may sala siya. Siyempre, ang batas natin, dapat dumaan siya sa due process. Yun ang point ni Senador Tulfo dito. Kapag ang taong bayan gumalaw, wala nang due process, kulong na yan. Kasi yan ang gusto namin, kasi kami ang batas. Yun kasi yung punto niya eh. So, Senator Tulfo, naiintindihan kita. Naiintindihan kita. Sa ano mo siguro sa mga tao, gusto mong masunod kami, eh kahit batas, babaliin mo para mabigay yung kagustuhan ng taong bayan. So, pwede pala yun. Pag nagrally tayo, dapat marami. Halimbawa, isang politiko, yung sikat na sikat na politiko ngayon na pinapangalanan nila, pagka sinabi pala natin na ipakulong ito, o kaya kahit sinong gustuhin natin, pinagkaisahan natin na ipakulong yan at nagrally lahat ng Pilipino, walang magagawa ang gobyerno. Walang batas-batas, walang due process. Kaya, Senador Tulfo, nagets kita. Gets na gets ko po yung sinabi nyo. Kasi mahal nyo ang Pilipino, di ba? Pero kung titignan po natin din mabuti, kung ganun po laging mangyayari, mukhang magkakagulo po ang bansa natin, Senator. Hindi po ako lawmaker, hindi po ako attorney, or hindi rin po ako tagapagpatupad ng batas. Ako po ay tagapagsunod ng tagasunod sa batas po na pinaiiral po ninyo dyan sa Senado, sa Congress, sa gobyerno. Pero po, parang may mali din po. Pero gets ko po yung point nyo, Senador. Gets na gets ko po. At idolo po kita, hindi ko po uh, tinitignan yung negative side na sinasabi nyo. Pero po, dapat po pag-aralan nyo rin po kung ano po yung effect po nito sa isipan ng bawat Pilipino. Dahil po napapaisip sila na oh, kaya pala, kaya pala nating baluktutin ang batas. Yun lang po ang punto namin dito. Kaya natin baluktutin ang batas pag nagkaisa po ang Pilipino. Kaya nating pabagsakin ang isang uh, politiko kahit hindi pa siya dumadaan sa due process kasi babaluktutin natin ang batas. Yun ang pagkaintindi ko po, sa opinion ko po ha. Pero Senador, saludo po ako sa inyo.